Dahil may typhoon bukas, yan, punta na kami ng ano, supermarket. Bili kami ng abasto. Kasi ano, usually Friday kami pumupunta ng supermarket, pero may typhoon bukas. Darating daw siya hanggang, tas alis siya ng ano, ng Saturday morning. So tara, mamili tayo. Supermarket, obon pala ngayon. So dito na lang kami pumunta sa Kado at Daiso. Nako, nako, nako. So, off house. Ang daming shoes. Pwede natin mag-try. Mag-try tayo.
全部入る？これ持ってる？いいよ。どこ？
Natin yung sibuyas, bawang, at luya. Lagay na natin itong carrots. And haluin natin. Tingnan natin tong ano, kung medyo malambot na. Next, ilagay itong medyo matigas na part ng gulay. Lagay na natin tong karne. Ayan. Haluin. Ng black pepper. Ang palasa. Natin ng Knorr cube. Dalawang piraso. Ang palasa. Natin siya. And palagay natin sa ano, lagay natin sa ilalim para mas maluto. Lumambot. Siya, ilagay na natin tong dahon.
Ayan, konti na lang, luto na siya. Okay. Good job. Bihon, kain tayo. Of course, may lemon. Wala yung fruit na lemon. So, ito na lang. Tikman natin. Itadakimasu, itadakimasu. Thank you, Lord.
硬い、大丈夫？
Oishi. Lagay ko ng konting rice. <laughs> Rice is life talaga.